Ingat ka sa pag-drive, ha. Lagi ko tanda, mahal kita, ha. Madulas ang daan.
Mga par, no? At sa mga katulad ko rin na kasalukuyan ding struggle pa, no? Sa papel, no? Sa PR natin. Laban lang, mga par, kailangan talaga natin gawin, no?
Eto na naman tayo. Ay. Ah. Oh. Eto na naman tayo. Bago pumasok sa trabaho. Ah. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Nako. Nag-frozen na. Ay. So tinatanggal ko muna yung mga snow dito para pag binuksan natin yung pintuan, hindi pumasok sa loob ng sasakyan. Tagal. Na-frozen na yata ah. Yun, hindi pa pala nakabukas. <laughs> Kaya pala. Gago. <laughs> Kaya pala. Tanggalin ko muna yung bag natin at magtatrabaho muna tayo sa pagtanggal ng snow. Ayan, gwapo na, mga kainags, ano? Wala nang snow. Ito yung ating backyard, oh. Wow. <laughs> Tara, pasok na tayo. Yan, kaya nilagyan ko ng mga ano to, ano, mga tornilyo para kumapit yung sapatos natin pag ganitong nagsusnow. Yan, oh, mga tornilyo. Ulo ng tornilyo yan. Ay, salamat Panginoon. Whew. Yan na, pagpagin muna natin yung paa natin at ay, nako po. Buti na lang nakapagpapalit na tayo ng gulong, mga kainags, ano? Grabe, nakakatakot mag-drive. Madulas yung daan talaga. Ramdam ko yung dulas ng daan, mga kainags, ano? Malaking tulong din talaga yung pagpapalit natin ng bagong gulong. Grabe, hanggat hindi ako nakakarating dito sa papupuntahan natin eh. Ninenervyos talaga ako, na-stress talaga ako. Kasi ang dami nating mga nakakasabay na mga sasakyan eh, no? Okay lang minsan yung mag-drive ka kahit na medyo madulas yung daan, basta wala ka lang mga kasabay na o kasalubong ng mga sasakyan eh. Eh nakita nyo naman kanina habang bumabiyahe tayo, marami tayong kasabay. <coughs> Pero mamayang gabi, pag uwi natin, medyo konti-konti na lang yung mga sasakyan, kaya hindi masyadong stress, hindi masyadong pressure. Kahit na medyo madulas-dulas yung sasakyan, wag naman sana. Eh kinakabahan kasi tayo pag nadulas tayo. Minsan yung biglang preno, no? Biglang huminto yung nasa harapan mo, pepreno ka rin. Or yung ano, or yung stoplight biglang nagdilaw, nagkulay dilaw, di ba? Nagkulay yellow. Alanganin, bigla ka napapreno. Kakatakot, tapos may nasa harapan ka sasakyan. Disgrasya.
Ah, yan yung kinakatakutan namin pagka ganitong madulas ang daan, mga kainags, ano. Ah. Oh. Ah, may gulay. Hindi pa rin na humihinto ang snow, mga kainags, hanggang ngayon, no. Talagang bumibira pa rin yung snow. Naku, eh sigurado nito ay makapal na yung ipapalahi nating snow bukas sa harapan ng bahay natin, ano. Napagod na naman ako nito. Oh. Mabuti na lang bukas day off tayo, mga kainags, ano. Kaya kahit na mapagod at sumakit ang balakang natin at ang ating balikat sa kakashovel ng snow, eh makakapagpahinga naman tayo kasi nga day off tayo. Ah, grabe. Pagod na ako sa kaka-shovel ng snow eh. Daw!
Hey!
How are you, Daw?
Kumusta to all the Inag fans out there?
Thank you. Thank you, Banana Q. Yan. <laughs> So yan, mga kainags, <laughs> grabe. Eh kasi kanina bago tayo pumasok, hindi na tayo nakapag-shovel ng snow kasi nga pagod na eh. Kasi di ba ilang araw na tayong shovel ng shovel ng snow eh, no? Itong sabi ko nga sa inyo, itong snow na to, hindi hihinto. Ilang araw, no? Halos isang linggo yata. Eh kaya bukas pagkagising ko, baka gamitin natin yung snow thrower. Yung snow thrower na yun siguro gagamitin natin, no? Kasi makapal na yung ano natin, yung mga snow sa harapan ng bahay natin, ano. Ayun na nga pala yung truck natin, no. Tapos by the way, mga kainags, ano nga pala, no, shoutout nga pala sa mga subscribers, viewers natin, mga kababayan natin dyan sa Montreal, Gordon Foods. Kasi kung hindi ako nagkakamali, sinabihan na raw sila na hindi na raw i-renew ang kanilang work permit sa pagiging temporary foreign contract worker nila dito sa Canada, sa Montreal, ano. So, ano na, tatapusin na lang nila yung kontrata nila. Tapos eh, ayun, uwi na siguro ng Pilipinas kasi wala namang status sila rito pagkatapos ng kontrata nila. Sinabihan na raw sila ng kumpanya na hindi na sila i-renew gawa nga raw ng parang hindi na yata sila qualified for application para sa work permit. Grabe, naalala ko kami dati, di ba? Naikwento ko na rin dati, mga kainags, ano, ako'y temporary foreign contract din, worker, na sinabihan din kami ng ano ng kumpanya namin, ng Gordon Foods, na hindi na namin kayo marirenew kasi nga eh nagkakahigpitan na. Pero ang ano lang dati, ang diferensya lang namin dati at ngayon ng mga temporary foreign contract worker, kasi sa dati sa amin, ang kalaban lang naman namin ay yung paghahanap ng employer.
Marami, actually, marami kang makikita mga employer na nagbibigay ng LMO dati, no? LMO, walang bayad pa yon, napakadali. Kaya lang, syempre, dapat makahanap ka ng LMO na eligible ka mag-apply for permanent residency. Yan. Pero kung yung mga food counter attendant lang, maraming mga LMO na ganyan, ano? Kaya lang hindi siya eligible na mag-apply ng permanent residency unless kung inonominee ka ng employer mo. So tapos sa yung basta ay madali, ano, madali pa yung time namin na yun. Pero ngayon, ang kalaban na ng mga kababayan natin, mga temporary foreign contract worker dito sa Canada, ay ang gobyerno na ng Canada. Kasi hindi na nga talaga nagbigay ng ano eh, di ba? Parang tinanggal na nila yung qualification, hinigpitan na nila sa pag-a-apply ng permanent residency. Hindi porke meron kang work permit ay eligible ka na mag-apply, di ba? Hindi na, lalong hindi na ganun kadali maghanap ng LMO or LMIA ngayon. Hindi na ganun. Tsaka kung i-apply ka man ng kung sino mang ang mag-a-apply sa'yo ng LMIA, eh may posibilidad din na ma-denied kasi nga meron nang nilabas na bagong batas ang rules ang Canada sa pag-a-apply ng LMIA. May mga specific criteria na lang. So ano yun, naalala ko yan, nararamdaman ko yung nararamdaman nila, mawawalan kayo ng gana niyan, syempre. Madidepress kayo niyan, malulungkot kayo niyan, yung bang hindi ka makakatawa, hindi ka makatulog, matutulog ka, nasa isip mo, papauwiin ka na sa Pilipinas, matatapos na yung work permit mo, hindi ka na marirenew. Naku, pinagdaanan namin yan. Ang hirap, grabe, ang hirap, ano. So nakikiramay ako sa mga subscribers, viewers natin na hindi na marirenew ang kanilang work permit. Wala eh, ganun talaga eh, no? Sobrang higpit kasi ngayon. Grabe ang higpit ng Canada ngayon sa mga temporary foreign contract worker. Tapos nabalitaan ko pa nga dyan sa Quebec, parang hindi na yata pwedeng mag-apply ng permanent residency yung mga ano, no? Yung mga temporary foreign contract worker, parang in-stop na nila, no? So ganun katindi ang paghihigpit ng Canada ngayon. So ramdam ko yun, minsan nga hindi ako makakain sa sobrang depression. Sabi ko, ayoko na umuwi ng Pilipinas kasi maliliit pa yung mga anak ko. Wala namang naghihintay sa atin ng ano doon. <laughs> 'Di ba? Kung wala naman tayong mga business doon, 'di ba? Tsaka hindi naman porke may pera ka, sasabihin mo magbi-business ka, hindi naman ganun kadali mag-business, di ba? Madaling sabihin na magbi-business, pero syempre hindi natin alam kung papatok yung business na itatayo natin, di ba? Dito na tayo sa bahay, mga kainags, ano? Doon muna ako nagpark sa harapan ng bahay natin kasi kailangan ko i-shovel yung snow dito sa ano, sa garahe natin. Kasi kailangan ko nang isaksak yung ano eh, yung block heater na sasakyan natin. Malamig ngayon, mga kainags, double digits na sa 18, negative 18 ang temperature natin ngayon, malamig at walang tigil ang snow. Teka muna.
Pagkatapos sa trabaho, trabaho na naman sa bahay, pangtanggal ng snow. <laughs> Huwag natin tapakan yung snow. Dito tayo tumapak sa natapakan na natin, ano. Yan, oh, snow, mga kainags. Ito yung harapan ng bahay natin. Ay, hindi na, no, meron, mukhang meron nagpala kanina. Siguro yung bunsong prinsesita natin nagpala kanina, mga kainags, ano. Nagpala ng snow kasi medyo ano yun, may parang nagpala yung bunso natin kanina. Hindi ko sigurado, no. Pero in-expect ko kasi makapal yung snow eh. Walang tigil yung snow mula kanina, pero parang ang manipis yung snow. Parang nag-shovel yung bunso natin. Oh, grabe. Grabe lamig ngayon. Sasaksak ko lang yung ano, yung block heater natin dito. Tapos bukas maglalagay ako ng cord dito sa labas ng bahay natin para sa sasakyan nila Mahal na Reyna at ng bunsong prinsesita natin. Ay, Diyos ko po, Panginoon. Tapos, ang problema ko pa ngayon, mga kainags, ano, barado yata itong ano ko eh. Ito, barado. Ayaw lumabas nung tubig, no, yung fluid. Pero yung isa, lumalabas yung fluid niya. Pero ito sa driver, ano, wala, ayaw lumabas yung fluid. Barado. Susuksukan ko pa ng karayom bukas yan. Baka barado. Ha, importante kasi yan eh. Dito na tayo, mga kainags, ano. Hanapin ko lang yung, ayun, yun, yung saksakan ng block heater natin. Ayan, ito, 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 ito. Labas na natin. Tapos, to, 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 to. Naku, nag-frozen. Ang tigas na. Ang tigas. <laughs> Tumigas. Naku, nasira pa yata. Naku, nabutas pa, oh. Patay, kabago-bago nito eh. Tumama rito. Ba yan? Tanggalin muna natin to. Oh. Ay, naku po. Yun, abot. Saksak lang natin. Okay na. Ayan, may ilaw yan, mga kainags, ano. Okay na yan, nakasaksak na. Tapos syempre, katulad ng ginagawa natin nung isang taon, kailangan natin isaksak to rito, ilagay, isampay itong cord dito. Kasi baka makalimutan natin na nakasaksak yung cord bukas. Aalis tayo eh. <laughs> May cord yung block heater natin eh. Sira, sigurado. Oh, so okay na. Okay na. Grabe lamig.
Ito yung kagandahan pag may walis ka, mga kainags, mas madali eh, no? Ayan, mas madali siya kaysa papalahin mo. Malapad kasi yung pala eh. Ayan, oh, di ba? Kung ito lang, sandali lang eh. Oh. Kaya may walis. Panghagdanan lang naman. Ah. Tulo uhog ko ah. So yan, mga kainags, ano? Ito na yung winalisan natin kanina. At yun. At yung snow, wala pa rin hinto sa pagbagsak, mga kainags. At pero para bukas, konti na lang yung shovel natin. Makapagpahinga na rin tayo ng maayos ito. Pagod. Pop, tingnan natin yung tinatapakan natin. Baka madulas tayo. Yan. Salamat sa Panginoon. Meron pa eh. Pero bukas ko na isushovel tong ano. Itong yan, yung dyan. So bukas ko na isushovel yan. Ngayon, importante, importante yung nasa ano, nasa labas. Yan. So, ano nga pala, ang dami nga palang mga nadisgrasyang sasakyan kanina nung ano, no, papasok tayo, dami. Madulas nga yung daan. Grabe. Tsaka ang dami mga nag-call sick sa trabaho. Gawa ng natatakot mag-drive habang nag snow. Ito na yung ano, the nightmare ng Canada. Ayan na pala si ano, si Mahal na Reyna, dumating na oh. Tama-tama, nakapag-shovel na ako, hindi na madudulas yan si Mahal na Reyna dyan sa ano, sa pathway. Ha? Malamig, ay talagang malamig. Kumusta yung driving?
Okay lang.
Madulas, hindi naman.
Hindi, nag-snow ako eh. Snow ano yun.
Ah, naka-snow mode ka. Masasakyan. Uy, oh. Nagluto ng nag-bake yung ating bunga bunso, yung bunsong prinsesita natin, dahil pagkain. Oh. Yan. So, masaya ako, mga kainags, gawa ng safe na nakauwi si Mahal na Reyna. Kasi kanina nag-aalala ako eh. At saka alam niyo naman po siguro, no, dati nung ilang taon na, nung hindi pa nakakautang ng bagong sasakyan si Mahal na Reyna, di ba? Lagi ako namomroblema, dahil lagi ako nag-aalala. Ang taas nung porsyento na nag-aalala ako kasi pagka ganitong malakas ang snow, madulas ang daan, Eh minsan eh, ayaw umandar ng sasakyan ni Mahal na Reyna. Minsan tumitirik habang nagda-drive. Di ba? Eh syempre babae. <laughs> Babae yun eh. Pag tumirik sa malamig na daan yun eh, di ba? Halimbawa, nag-i-snow, biglang tumirik yung <laughs> sasakyan. Nangyari na sa kanya dati yun, eh. Buti na lang meron tumulong sa kanya. Bumaba, tapos you know, binoost yung battery ng sasakyan niya, umandar. Naka-6 na taon din na gano'n na lagi ako nag-aalala sa tuwing tumatawag sa akin si Mahal na Reyna. Pagka ganitong winter, kinakabahan na ako eh. Sabi ko, sigurado may problema to, yung sasakyan na naman. <laughs> Pero ngayon, nung nakautang na siya ng ano, nung sasakyan niya ngayon, bago na, nabawasan yung ating pag-aalala. Di ba, mga kainags? Kasi maganda sa mga babae yung bago yung sasakyan, eh, yung reliable eh, no? Di ba, yung maaasahan, yung sigurado. <laughs> Yan, so okay. So makakahinga ka na lang talaga ng maluwag pagka nasa bahay ka na or nandoon ka na sa pupuntahan mo pagka nag-i-snow ng ganito kagrabe. Yan. So hanggang dito na lang po yung vlog ko, mga kainags. Maraming maraming salamat po. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message po at maraming maraming salamat. Maikli lang buhay, piliin natin maging masaya. Salamat po.